Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live sa mga friends ko at sa mga followers ko at doon sa mga subscriber ko sa YouTube, ay syempre Team Replay. Paliwanag ko muna yung background ko, buwaya po yan. Kaya ko yan inilagay dyan para magkaroon ng mensahe na malagi na lang natin ginagamit ang buwaya bilang pan-describe sa mga kurap at mga tiwaling opisyal at politiko at tao. Buwaya. Eh, doon nga sa mga rally, eh, nagkaroon pa ng mga maskara ng buwaya, nagkaroon pa ng mga effigy ng buwaya. Kawawa naman po ang mga buwaya, sapagkat ang mga buwaya po, kung tutuusin, yung mga yan, may kabusugan yan. Kapag yan ay nabusog na, hindi na po sila nananagpang. At saka mga buwaya naman po, hindi naman yung umaatake ng tao ng basta-basta. Kaya lang naman yan nangangagat at umaatake kasi tayo ang pumupunta sa kanilang mga tirahan. May mga tirahan sila, mga latian, mangrove, you know. Eh dahil dumadami na ang tao, nasasakop na natin ang teritoryo nila. Di syempre, aatake yung mga yan. At saka may times po na ano yan, very ferocious sa panahon ng siya po ay nag ano na, nagbe-breed na ng kanyang mga sang, yung ano na, uh, may mga anak na siya, nangitlog na at inalaga niya yung mga anak niya. So therefore, pag tayo po pumunta sa kanila para mangisda yung kanilang mga lugar at yan ay uh, ano, nangyayari eh syempre uh, makikita nila na may mga dumadating na tao. Eh di siyempre akala nila paatakihin yung mga anak. Eh tayo din, kahit mga anak natin ang atakihin eh, uh, makikipaglaban tayo. So yung po mga crocodile attacks is not because they are just monsters. It's in their nature. At tayo ang pumapasok sa teritoryo nila. So number one. Number two po yung, yung mga yan, yung kabusugan nila. Pag busog na yung mga yan, ay matutulog na lang. Ang mga politikong ganid, hindi po ganyan. Ang mga kontraktor na ganid, hindi ganyan. Walang kabusugan. Tingnan mo nga na nga lang yung mga tao na nasasakdal ngayon. My God. You know, hindi lang nagkasya sa isang kotse, dami pa. Hindi nagkasya sa mga ilang helicopter, eh, ang dami. May mga eroplano, may mga bahay, bilyong-bilyong salapi. Aba, eh, yan ay mga walang kabusugan. They continue to amass wealth for nothing. Hindi man din madadala yan sa kulungan nila, o kaya sa, sa kanilang libingan, di ba? So, ang, ang paglalagay ko sa buwaya sa likod bilang pagtatanggol sa kanila, na ang buwaya po ay hindi po yan uh, dapat natin hinalin tulad sa korupsyon. That is a, a gross uh, misrepresentation of what crocodiles are. Tayo yung, oh, tayo, kaya naman tayo kinakagat yung mga yan kasi pumapasok tayo sa teritoryo nila. At yung mga teritoryo nila, na kanilang breeding ground, doon sila, ginawa natin mga bahay, mga resort, kung ano-anong ginawa natin, fish pond, eh di siyempre, hahanap din yan ng lugar na saan sila ipupunta. Wala nang masulingan. Di ba? O kaya, at kapanahon ng panahon na kanilang pinoprotektahan ng kanilang mga in- anak, ay doon naman tayo pumupunta. Ay di akala nila inaatake natin sila.
Paglilinaw lang. Kasi ang pag-uusapan po natin ngayon tungkol sa mga rally laban sa korupsyon. Yun lamang po ay parang pasakali lang. Yung, pag, yung, yung, you, you know, nagkaroon ng rally kahapon, November thirty, it's a much touted rally. People were anticipating that the crowds will be bigger than what we had in September twenty-one. Of course, nagkaroon ng Iglesia ni Cristo na rally. Siguro mahirap pantayan yun kasi sabi ko nga, Iglesia ni Cristo talagang command force yun, command, command crowd yan eh. Di ba? Talagang kung ano sinabi ng taas, susundin. Kaya kita natin, ang laki-laki, ang dami-dami nilang pumunta. So magandang ikumpara ang November thirty rally nung September twenty-one rally. And the organizers of rallies said they're expecting a bigger crowd. Alas and alak, hindi nangyari. Kasi ang ayon sa report ng P C, ng P N P, ninety thousand ang umattend sa buong Pilipinas na yon. Kasama na po doon ng Manila, kasama na po doon ng Cebu, ang Baguio, ang you know, lahat ng lugar, sa Mindanao, sa, sa Davao, sa General Santos, yung ninety thousand na yon. Samantalang noong September twenty-one, yung umattend lang sa Luneta ay one hundred thousand ang estimate. At yung umattend sa EDSA, parang it ranged from fifty to seventy thousand. So kita natin na talagang mukhang ano, mukhang hindi napantayan yung ninety thousand ay buong Pilipinas na eh, masigitan pa yon ng doon lang sa Luneta. Kasi ayon sa mga report sa ngayon, uh, ang ang umattend lang combined for Luneta and EDSA ay mga sixteen thousand lang daw yata ang umattend. So malaki, talagang payat, o kaya twenty thousand, hindi natin alam. But definitely it's not going to be bigger than what we had on September twenty-one. At ang isa pa, maagang umuwi ang mga tao. Parang, parang after yata ng twelve o'clock, yung nag, nag-assemble sa Luneta, nag-disperse na, punta ng Mendiola. Pero pagdating sa Mendiola, hindi naman sila nakapasok dahil grabe na yung barikada doon. In-anticipate na kasi ng mga admin, ng mga otoridad na mangyayari naman yung kaguluhan ng twenty-one, iniwasan na nila yon. At inad, sa halip na sa Mendiola lang sila naglagay ng barikada, sa una pa, doon ba sa may Recto, di ba? Uh, sa may katapatan ng U E yung, <laughs> yung, ano, yung paglalagay ng barikada. So hindi nakapwesto. Ang ganun din naman sa ano, sa EDSA, bagamat mas huli yatang nag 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 nag, nag, nag uh, disperse ang mga sumali sa EDSA, pero kung pa man kaunti rin ang pumunta. Meron nga ako nabasa na galing pang Los Baños yata somewhere, nagbus pa siya para makahabol. Pagdating niya, wala na yung mga rallyista. So madaling salita, this, it's not as the same as September twenty-one, right? Hindi siya ganun kadami. Patahimikin ko lang muna itong aking ano, itong aking uh, <laughs> uh, maingay na ano na ano muna. Silent muna siya. Tumutunog eh.
Di ano, di yon. Ah, kailangan kailangan nating tingnan bakit ganun. Bakit kaunti? Nawawala na ba ng gana? Bumibitaw na ba ang tao? Ako, may mga paliwanag ako doon eh. Ang unang paliwanag ko, kasi totoo, siguro nga, napagod na rin yung ibang tao. Kaya ang iba naman, nagsumari na sila noong September twenty-one at di ba may mga, la, mga estudyante, di ba may mga mobilization pa rin naman sila sa kanilang campuses, katulad sa L B, meron. Ang alam ko, La Salle, meron din yung ibang mga universities, nag-mobilize sila. So, meron siguro ganong klase ng ano, nagsal, nakasama na ako, nag-express na ako ng aking saloobin. At at the same time, nakikita naman siguro ng mga tao na may ginagawa naman ng pamahalaan. Nakikita naman ng mga tao na hindi naman patepek, papetik-petiks lang. Of course, may mga taong nababagalan sa proseso. Sinasabing wala pang nakukulong, et cetera. Hindi naman totoo sapagkat meron naman naakusahan, meron naman na demanda, at meron na nagsauli ng kanilang mga nakaw na yaman. Di ba? Uh, so, may nangi, may ginagawa ang gobyerno. Ang, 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 ang D P W H meron ng transparency portal na kung saan nakikita na ng tao ang mga projects. Nagbabago na ang mga proseso sa Congress na wala nang sekretong mga negosasyon sa BICAM, wala nang small committee. So merong reformang nangyayari. So siguro andun yung pananaw ng iba na may ginagawa naman at yung mga maiingay na nagsasabing mabagal, wala pang nakukulong. Ah, ilan yan eh, yan yung mga maiingay, yun yung nasa social media. Pero yung pangkaraniwang mamamayan, naiisip siguro ng mga tao at may nakakausap ako na may ginagawa naman ng pamahalaan. At, at ang iba kasi, sabi nga ng isang kausap ko, huwag naman nilang gawin tanga ang mga tao na, na hindi makaintindi na may due process. Hindi naman ura-urada yan mangyayari na may makulong agad. Kasi siyempre, kailangan natin ng proseso, kailangan natin malakas ang ebidensya. Kasi kung hindi malakas ang ebidensya, ay may tatapon lang, may ibabasura lang ang kaso. Di ba? Kailangan malinis, uh, ma- maimis, maganda, malakas ang ebidensyang mabigay. So it takes time. So yun yung, so, so but, but people are already aware that something is being done by government. So siguro yun yung isa pang nakabawas dun sa, ba't mag-rally ka pa eh, may ginagawa naman na. Yun. Ang isa pang effect factor sa tingin ko na nakabawas dun sa crowd ay yung fact na ito kasing mga dinadalang mga message, messaging ng mga nagrarally. Lalo na yung rally ng left, yung D D S talaga, pinapanawagan nila si Pangulong Marcos bumaba sa pwesto, mag-resign. Di ba? May mga pinapanawagan na reset. Di ba? Na merong civilian military junta na papalit. At ito namang kaliwa, ang ang kanilang ang kanilang ano, ang kanilang panawagan ay mag-resign din si Pangulong Marcos at si Pangulong Duterte at i-deny kay Senator Sotto o kaya kay Bojie Dy yung kanilang constitutional right doon sa succession. So magtatayo din ng Transitional Council na hindi talaga constitutional. At hindi rin nakatulong itong mga pagliligalig ni Zaldy Co na maraming binubunyag na ang layunin ay pabagsakin ng gobyerno. At may mga narinig tayo ng mga naulinigan tayo mga pagkilos na may mga grupo na gusto ring magkudeta sa Senado, ah, sa House, at palitan ng speaker na si Bojie Dy para lang daw ma, ma ano, ma, ma, ma-impeach si Pangulong Marcos o kaya matigilan na yung mga pag-iimbestiga, di ba? Nakikita ng tao yan. Number one, nakikita ng tao na mga kumikilos ay may agenda. At higit dito, di ba nagkaroon ng survey at hindi lang isang survey, maraming survey nagsasabi ng mga Pilipino, gusto natin, alam natin ng demokrasya hindi perpekto, pero you know, even as it is not perfect, people prefer democracy. Ayaw ng taong extra constitutional process. Ayaw ng Pilipino, ang majority ng Pilipino, ang militar ang siya mamuno o ang kaguluhan. We want reform, but we don't want upheaval. So, yun yung yun yung ano eh nakikita yung panganib ng bayan. So, so therefore I think it you know, I think that that the call for a reset or for a transitional council just killed the potency of the messaging because it now creates this pagliligalig. Kasi ang tao naman galit sa korupsyon. Pero umaasa pa rin ang mga constitutional process ang mananaig na meron tayong batas, may korte tayo na kailangan palakasin ito. Itong mga D D S kasi, talagang matagal na ang D D S walang masulingan dahil kontra-contradiction na eh. Sila kinukontradict nila sarili nila. Pagdating kay Pangulong Duterte, gusto nilang pabalikin dito dahil meron naman tayong system of justice dito. Pero pagdating diyan sa mga uh, anong yan, gusto nila bumaba si Pangulong Marcos dahil hindi niya na kayang pangalagaan ang gobyerno. Di ba? Parang mga ganun. Ha? Parang minsan hindi mo na maintindihan ano bang mensahe. So sa tingin ko yun ang dahilan. Of course, naka, yung mga minor things like umulan, pero sa tingin ko hindi naman yun ang major eh. Or kaya linggo, so eh may pasok kinabukasan, di ba? So, eh bakit ang iglesia, di ba? <laughs> Sa bagay, iba naman talaga iglesia, meron silang linggo sila, tapos nagsabado, naglunes, o pinutol na nila at hindi na nakarating ng Martes, di ba? So, I, I, I have nothing more to explain except that, you know, kita naman natin at hindi naman pwedeng magsinungaling ang mga video. Kahit ano pang sabihin ng mga organizer na dinadaya sila ng P N P sa crowd, makikita natin doon sa mga sa mga picture sa taas na talagang ano, talagang kita mo naman na manipis yung crowd. So, katapusan na ba to ng ano ng ng pagprotesta? I don't think so. I think wag uh, ang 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 wag nating lubayan, wag tayong bibitiw kasi kailangan pa rin nating mapanagot ang mga nagkasala. Kailangan pa rin mag-imbestiga. Ngunit ito ay sa prosesong konstitusyonal. Bayaan natin ang prosesong nasa saligang batas. At hayaan natin ang batas ang ang manaig. At hayaan natin ang gobyerno ay mag-function. At kung may at kita naman, sinabi naman ng Pangulo na kahit sino pwedeng imbestigahan o kahit siya siguro, di ba? I think we should we should let this unfold. You know, uh, because I think Filipinos are wiser than pe- many people would like to think. Uh, I think Filipinos now are getting more and more, this majority are, are, are becoming more and more adept with what is constitutional and what is not. Kaya yung mga nagsasabi na uh, yung, you know, masyadong mabagal, walang patutunguhan, siguro nakikita ng mga tao hindi totoo yan. At yung mga, ang plano ay mag-reset, magkaroon ng transitional council, you know, yung pinahin, pinalabnaw na lang talaga ang potency ng inyong mga adbokasiya kasi ayaw ng tao niyan. O siya, sige, sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa ng U P serve the people, unahin ko na U P, at sana napagturok sa iyong kaisipan, naplos kami ang puso, at ang pababa kong mga panahon sa buhay, lalo na sa usapang politikal, dahil sabi sa ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sa Miyerkules, uh, medyo baka hindi tayo makapag-usapang politika or baka gabi na kasi meron pa akong trabaho sa Miyerkules na importante na maaga magsa-start. So, pinapabisong ko na kayo, kung makahabol ako sa Miyerkules ng hapon, mag-uusapang politika tayo, pero kung hindi man, sa Huwebes na. Okay, kita-kita lang tayo kung ano man, mama Miyerkules man yan, mapa-Huwebes. Huwag kalilimutan yung sinabi ko tungkol sa buwaya. Huwag masyado nating apin ang buwaya. Nananahimik yan eh. Kaya lang naman yan nangagatan, nag, sumasakmal eh, dahil eh, tini, ata, pinupunta natin ang mga teritoryo nila. Di ba? O siya, sige na. Lagi yung sinasabi, U P namin mahal, animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hapon, nasan man kayo naroon sa mundo. Bye for now.